Ayan guys, dito tayo ngayon sa uh, San Pablo. Kaya kung mapapansin nyo, talagang dito ay napaka-traffic, no, sa lugar na to. Pero alam nyo po ba na para iwas sa traffic kayo, meron ditong uh, Shell. Ayan, tabi ng seven eleven, tabi ng Burger King, tabi ng Jollibee. So pwede pwede po kayong lum- lumiko doon sa may kaliwa nun. Ayan, pagka kayo papunta ng kunyari, pupunta kayo ng Santo Tomas o luluwas ng mga Manila sa mga private car. So pwede niyo pong gawin to, no, itong discarding ito, itong technique na ito para makaiwas kayo sa traffic. Kasi may mga traffic dito sa may S M, San Pablo, merong traffic dito sa may paradahan ng uh, terminal ng San Pablo. At syempre, uh, yung, pang, uh, yung mga barangay din doon after nung ng S M at saka ng uh, uh, ayan, dito po yung sa may Shakey's, no. Uh, after po ng S M, ayan, marami po dong, sobrang dami ng traffic po doon. So ito po para maiwasan po natin. So dito po kay Luliko. Ayan, sa may Shell, may stoplight po na yon. So dito po kayo bababa. Ayan, dito po medyo, ayan, so barangay road lang po ito. So ito pong uh, lugar na ito ay napakalaking bagay po ito. Ito po yung alternative uh, uh, route route. Ayan. So samahan niyo po ako dito sa biyahe ko. Uh, sana makatulong po ito, no? Kasi yung iba marami nagsasuffer sa mga traffic dyan sa San Pablo, no? Ayan. So ito po ay tulong lang din sa mga naka-private. Pero pag hindi kayo pwede, siyempre pag mga bus hindi naman nadaan dito. Ayan. So yun po yan, no? Ito medyo, ito barangay road to. Ayan. Barangay road. So ito po yan, nakalagay dyan, welcome to Barangay Santa Monica. Ayan po yan. Barangay Santa Monica, ito po ay sakop pa rin po ng San Pablo. Ayan, Barangay Santa Monica. Ito po ay Barangay Road. Ayan. Ayan, maayos naman po yung daan, no? Maganda yung daan po rito. Maayos ang daan dito.
So, syempre, don't forget to uh, subscribe. Uh, Biyahe ni Bro dito po sa YouTube channel. Uh, para po sa iba pang mga videos na ating i-upload tungkol po sa mga daan, tungkol po sa mga kalsada. Ayan. So dito pa rin tayo ngayon sa may Santa Monica. Nakita nyo, may mga dali na rin dito. Dali Grocery. Wala masyadong dumadaan dito or hindi lahat nakakaalam nito, no? Kokonti lamang nakakaalam ng daan na to. Ayan, so kita nyo naman. Ayan, medyo minsan lang nagsisikip, syempre yung mga, ayan, katulad niya, mga habal, mga tricycle. Ayan, minsan ayan, nagsisikip ng ganyan. Pero okay naman, all in all. Ayan, dire-diretso pa rin tayo dito sa may Barangay Santa Monica, sa may San Pablo. Ayan o. Dahan-dahan lang dito minsan kasi may mga, syempre marami mga tao dito. Ayan o. Nakita niyo yung daan dito, oh. Maganda, maganda rin, no? Hindi siya yung putek. Oh, kahit papaano maganda daan. May mga konting lubak din naman, pero hindi naman siya ganun ka katindi. Ayan. Maganda lang kasi rito yung talagang makaiwas ka sa traffic. Biro mo, matatraffic ka doon ng, di ba, nakatigil ka doon ng thirty minutes, sayang ang gasolina mo, inip ka pa sa traffic, sakit pa yung paa mo sa kaka tapak. Ayan.
Ayan, nandito pa rin tayo, Santa Monica, mula doon sa may Shell, oh, don't forget, pag galing po kayo ng uh, Quezon, ay sa may kaliwa po yung Shell. Punta kayo ng Manila. So bago mag-Shakey's, bago po mag-stoplight. Ayan. So ito tayo, binabagtas po natin ang uh, Barangay Santa Monica. San Pablo City po sa may Laguna. Ayan, hindi ko na alam kung ilang kilometro to, no, mula dun sa Shell hanggang labasan. Siguro meron tong, let's say sabihin natin four kilometers. Mga ganun siguro to. Ang labas nito kasi sa may Alaminos, sa may bypass road. Makikita nyo mamaya kung saan na exactly labas nito. So hindi tayo pwede magmabilis dito kasi ayan, katulad niyan, may mga tricycle. Ah, siyempre maraming kabahayan. Pag maraming kabahayan, siyempre maraming tao. Ayan. So, siguro nga mga ganon, mga mga four or five kilometers to mula doon na sa nung pumasok tayo sa Shell, na lalabas tayo dito sa may dulo nito sa may Alaminos. So napaka ang daming ang daming ano no, ang daming traffic mo na na nalampasan dito sa lugar na to. So napakalaking bagay talaga. Kaya nung nakita ko itong daan na to, nagtry ako, ay okay. Okay na okay, swak na swak to. Solid na solid itong daan na to sa mga private vehicle. Ayan. So lalabas to ng uh, ulitin lang natin, no? So ito po yung sa yung gusto makaiwas sa traffic. Sa San Pablo, papasok kayo ng Shell. Kakaliwa kayo. Dalawa yung Shell doon, pero yung Shell na tinutukoy ko, yung Shell sa may stoplight, sa may halos tapatan ng Shakey's, yung bago dumating ng Burger King tsaka ng Jollibee. So kakaliwa na kagad kayo noon. Santa Monica po yon. So ang labas po nito ay sa Alaminos. Kaya may pababa po rito. Tapos meron ditong parang batis. Ayan na pababa, oh. I don't know kung ba't may pababa rito. Siguro ito yung part ng parang maliit na bundok. Yan, pababa.
Yan. Yan, siguro pagka nagbabaha dito, baka hindi pwedeng daanan to. Kaya may batis eh, no? Parang sa Bato Spring. Ayan, oh. Ganda. Hindi nyo lang masyadong kita, pero yung tulay na yan, po yung pinakabatis na yan. So, dito naman, nakita nyo, siyempre, aakyat na ulit tayo pataas. Akyat tayo pataas ulit. Ayan, tapos niyan, ito na yung parang ginagawang T four. Hindi ako nagkakamali, may ginagawa po ritong T four sa lugar na to. T four. Pero bago yan, bibili. Ayan, ito po yung daan na uh, sakop pa rin to ng T four kung di ako nagkakamali. Sa may Alaminos po ito, hanggang San Miguel, San Gabriel, hanggang sa may Villa Escudero po ito. Ayan, yun po yung daan na yan. No? So malaking bagay po ito na uh, itong paglagawa itong expressway na yan. Ano? Yan po yun. So ayan na po, dire-diretso na po tayo. Ayan, so ito po, ayan, sa may bandang kanan po rito, ito po yung kadugtong ng, ayan, kadugtong ng Alaminos. Ayan, kadugtong po ng Alaminos, sa may bandang kanan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Maganda rin dito, tahimik tong lugar na to. Ayan, may mga ham, siyempre nga, may mga kabahayan kasi rito. Dami ding mga bahay. Hindi lang natin alam, no, yung mga yung tulay kasi, 'di ba, ginawa yung tulay tsaka yung yung uh, yun nga, yung expressway na yun. Siguro may mga tinamaang bahay yon. So malamang talagang yun ay 'di ba, o nagiba. So ang iniintay na lang natin, no, looking forward tayo kung kailan siya magagawa yung daan na yon, yung tinatawag na T four. Ayan, so for now, dito pa rin tayo. Hindi ako nagkakamali, sakop pa rin to ng Santa Monica. Kasi wala naman tayo nadadaanan ng iba pang arko. Wala naman tayo iba pang nadadaanan ng ibang arko, no? So sakop pa rin to ng uh, San Pablo. So aking na-notice ko lang, no, yung mga mga ano rito, yung mga barangay dito, parang pangalan ng mga santo, may San Gabriel, no, San Miguel, kaya may San Roque, di ba? So ito naman nga Santa Monica. So ang galing, no? Ngayon ko lang na na na-notice na yung mga barangay pala rito ay uh, based sa mga pangalan ng mga santo.
So, ayan, kasi so ito yan. So ito po ay, kasi nga siguro dahil San Pablo nga, San Pablo Laguna, di ba? So San Pablo is si Saint Paul. Ayan, so ngayon yung mga sana sakupan niyang barangay ay puro saints din. Ayan. So ang ganda rito kasi pag nakita nyo, ang ganda sa mata. Ah, may mga tubigan. Ayan, no? Ah, may meron dito mga lagoon, lagoon farm. So ito siguro may mga spring din dito. Ayan, katulad ng mga bato spring. Ayan. Ang, ang ano rito, ang daan dito, no, hindi siya ganun na, syempre, okay din naman siya. Hindi naman, at least hindi siya putek. So, kalsada rin talaga siya. May mga konting lubak-lubak, pero hindi naman siya ganun kaano. Ayan. Ayan. Happy New Year! Ano ba ito? Fiesta! Happy New Year! Happy New Year! Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. May tunog. Makaka-copyright pa tayo, kaya kinulos ka agad natin. Wala na munang kwentuhan. Okay, yan. Dire-diretso po tayo. Ayan. So, ito po ay Purok four. So, sako pa rin to ng Santa Monica. Sa may San Pablo po ito. Ayan, no? San Pablo. Ah, iba na to. So, ngayon po ito ngayon ay Santa Veronica. O, di ba? Puro mga saint, di ba? Si, ayan, oh. Santa Veronica na pala po pala ito. O, kanina Santa Monica, ngayon Santa Veronica. Galing, no? Puro mga saints talaga yung mga barangay dito sa San Pablo. So, Purok five na ito, Santa Veronica na ito. No, I stand corrected kasi nung una po ay Santa Monica. So, meron din yung mga bundok dito, marami mga farm dito. Ayan, may mga binebentang farm, may mga kabahayan din dito. Ganda, ganda, ganda. Ganda rito. Dami mga puno, no? Tsaka tanaw mo yung bundok, may bundok dito, oh. Ayan. May bundok. Hindi ako nagkakamali, papalabas na tayo rito sa may lugar na ito. So malapit na po tayo sa Alaminos. Na wala napakaganda ng ano, di ba? Ang ganda ng ang ganda ng uh, laking bagay nito, laking tulong dito sa mga motorista. Ayan. So ito na po, no? Ito na po yung labasan. So dito sa kaliwa, kita nyo yung jeep na yan, pupunta ng kaliwa. Diyan na po yung part din po ng San Pablo yan sa may kaliwa. No, sa ibang barangay naman. So ito po yung uh, ayan, diversion. So ito naman, papunta po itong Alaminos.
Nadaanan nyo na rin po itong lugar na ito. Ako nga, nagulat ako yung pala yun. Kasi may nakikita akong daan mula diversion. Sabi ko, saan kaya papunta yon? Sabi ko, alam ko merong lugar yon na papasok somewhere na kung saan man. So, yun pala, nung nalaman ko, nung napasukan ko to, yun. Doon pala yon. So, ito dito, sa may part na ito, medyo putik na, oh. Medyo lubak na. Pero dito lang naman, dito lang naman sa part na ito. Kita nyo, oh. So, dahan-dahan dito, oh. Dahan-dahan lang kasi medyo putik. Kaya po, lubak. Malalim po itong lugar na ito. Medyo malalim yung, uh, hindi pa naayos yung daan. No? Ah, dito lang naman po sa part na ito yan. Yan, dito lang yan sa part na to. So, imagine, no, tinakbo mo yon ang mabagal lang. So, mga fifteen minutes yung nagugol mong oras mula doon sa may Shell, no, hanggang dito sa may uh, Alaminos nga, sa may diversion. So, lalabas to sa may simbahan. May bagong gawang simbahan doon eh. Actually, yung sa may bagong gawa ng simbahan na yon, doon yung nakain kami ng mga barbecue doon ng family ko noon. Ayan. So, ito yon, maganda na yung daan ngayon. Maganda na. Yan, dire-diretso nyo lang to. Dire-diretso lang, oh. Kaya lang paggabi, syempre, walang ilaw dito. So, medyo hindi siya advisable na daanan. Maliban na lang kung talagang, syempre, may makakasabay ka rito. So, okay din. Kasi minsan pagkagabi, talagang traffic pa rin sa may San Pablo, no? Sa may S M, at saka doon sa may pagkagaling kang Alaminos, sa may Petron doon, dire-diretso na yon hanggang S M, hanggang terminal, traffic yon. So lahat na yon, nalampasan nyo. Lahat ng yon, yung daan na yon, no? Ay ah, talagang hindi mo na siya dinaanan kasi naghanap ka nga ng alternative route para sa, ah, of course, makakaiwas ka sa traffic, no? So ang ganda rin dito, oh, ang daming mga sagingan. Daming mga sagingan dyan. Talagang walang ilaw. So yun lang talaga magiging problema rito sa gabi. So all in all naman, mga fifteen minutes nga lang yung tinakbo natin mula dun sa Shell. So not bad. Tsaka may mga stop-stop over pa rin tayo kasi nga binibideo natin. Kaya, pero maganda, maganda. Super ganda ng daan na ito. Uh, kumbaga malaking bagay itong, itong diversion road na ito na gamitin mo para iwas ka sa traffic. Ayan. So sana makatulong to sa inyo at napakalaking bagay nito. So siyempre, shoutout po sa mga lahat ng aking uh, followers sa Facebook. Hello po sa inyo at siyempre yung mga subscribers po natin dito sa YouTube channel natin. And don't forget to hit the bell button. Ayan, para ma-notify po kayo sa mga videos na ating ina-upload. So about pagkain tayo, about lugar. Ayan, so About pagkain, about lugar. So ito po, oh. Ayan, meron pa rin tulay dito. Marami tayong tulay, tulay na daanan, no? Ayan. So meron na naman tayong dadaanan dito na naman na medyo rough road na naman. Ayan. Tapos doon naman po sa may bandang kaliwa, dito sa may bandang kaliwa na yon, ayun doon, no, sa may parting kaliwa na yun, dito sa may part na ito. Meron po doong uh, isang barangay din. Yun po yung Barangay San Roque. Ayan. May bandang kaliwa. So ayan, makikita nyo rito, mula rito, meron ditong arko. May arko yan, no? I love San Roque. So yan po ay Barangay San Roque. Ayan, no? Uh, hindi rin nyo lang masyadong kita, pero nakalagay rito, I love San Roque. Ayan. Welcome to Barangay San Roque. Sakop pa rin po yan ng, hindi ako nagkakamali, San Pablo. Ayan, San Pablo. So ito na, no? Dito ako nagulat kasi paglabas ko rito, ito pala yon. Ito pala yon. Sabi kong gano'n, ah, ito pala yung, yung daan na yon. Kaya ayan, so magugulat kayo sa, sa labas nito. So malamang nadaanan nyo na to. So diversion po ito ng Alaminos. Ayan. Dito sa bandang kanan, sa bandang kanan nyo, yun na po yung palabas ng Petron. So may San Pablo doon. Sa naman kaliwa, papuntang Lipa. So ito po yung ginagawang simbahan. Ayan, yung bagong simbahan. Tapos, dito naman po kami, uh, dating kumakain po ng uh, mga barbecue. Ayan, mga tinyo, mga biyaheng Lucena dito na rin dumadaan. Kasi nga IwasTraffic din sa bayan ng Alaminos. So ayan guys, so I hope na nakatulong to sa inyo itong video na ito. So abangan nyo na lang din po ulit yung mga bagong videos nating i-upload. Maraming salamat po sa ating lahat.